Patay ang isang lalaki matapos pagtatagain ng kapatid ng kanyang kinakasama sa Cebu. Giit naman ng sospek, self-defense lang ang ginawa niya dahil siya sana ang tatagain ng biktima. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Puno ng taga ang katawan at wala ng buhay. Yan ang kalunos-lunos na sinapit ng 50 anyos na si Bernardino Codino sa Barangay Carmen sa Toledo City, Cebu. Ang itinuturong salarin ang kapatid mismo ng kanyang kinakasama na si Virgilio Sanchez, 42 anyos. Sa investigasyon ng Toledo City Police, Sabado na magkayayaan uminom sina Codino at Sanchez, pero dala ng kalasingan, biglang nag-amok ang biktima saka kumuha ng itak. Dito na raw nagpambuno ang dalawa nang agawin ni Sanchez ang itak, saka pinagtataga si Codino. Agad namang sumuko kalaunan ng suspect sa Toledo City Police. Sa panayam ng News 5 sa suspect, inamin nito ang krimen pero self-defense lang daw ang nangyari.
Sa totoo lang, naghuhuramentado yan. Nagwawala siya. Halos di na makakilala ng tao. Hindi ko gustong pumatay. Pero natakot talaga ako nung gabi na yon. Inisip ko na mamamatay na talaga ako. Ngayon, ang resulta, minalas. Ako na ang nakapatay. Matagal na talagang masama ang ugali ng pagkatao niya.
Na-recover naman ang patalim na ginamit ng suspect pero ayon sa kapatid ng biktima, hindi sila naniniwala na mag-isa lang ang suspect na ginawa ang krimen.
Duda namin hindi lang isa ang gumawa niyan. Dahil kung isa lang, bakit walang tama ni isa ang suspek? Pinagplanuhan yan. Sinabi na noon ng kapatid ko na pinagbantaan na siyang patayin.
Nakakulong na ngayon sa Toledo City Police ang suspect at maharap sa kasong homicide. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.